Kulam na pagsakal sa pagtulog mo. Isa sa nakakatakot talagang paraan ng pagkulam ay ang makaranas nga tayo ng may sumasakal sa atin habang natutulog tayo. Pero hindi lang ito yung pagsakal na pisikal o material na paraan, kundi sa spiritual na paraan. May iba-ibang paraan na ginagawa ang isang mangkukulam para nga gawin itong pagsakal na ito at pag-uusapan nga natin kung paano ginagawa ang bawat isa. Ito ay para mas malaman nyo kung ano ang katotohanan sa mundo na ginagawa ng mga mangkukulam at mag-ingat nga tayo na hindi tayo makasakit sa mga tao at hindi tayo matablan ng mga ganitong klaseng spiritual na atake. Ang kulam para sakalin ang isang tao ay maaaring pampatay o pampahirap lang sa isang tao sa matagal na paraan. Kung ito ay pampahirap sa tao sa matagal na paraan o panahon ay tinatawag itong laygay. Isang klase nga ng laygay ay magparamdam sa isang target na parang sinasakal siya at hindi siya makahinga kada gabi. Siyempre, kaugnay dito ay ang sintomas nga na nahihirapan tayo matulog or nakakatulog man tayo pero napuputol yung pagtulog natin dahil nga mayroon tayong nararamdaman na sumasakal sa atin. Ang isang paraan nga na ginagawa ito ay natalakay ko sa ibang video sa isang detalyadong paraan pero mababanggit ko dito ay ang paggamit nga ng isang manok na kukuha ka ng nito tapos may imahe at pangalan ng tao na target na yon tapos ilalagay sa isang plastic at yung plastic na yon ay ibabalot nga doon sa manok tapos itatali yung nito na yon doon sa imahe at pangalan na yon hanggang lumaki yung manok sa ilang araw at mamamatay na rin ang tao doon sa mismong pagsakal na yan. Pero kung halimbawa ay luluwagan palagi yung tinatawag nga na nito na yan ay maaaring patagalin nga yung pagsasakal doon sa isang tao na yon para lang pahirapan siya sa matagal na paraan. Yung nito para siyang isang tali na ginagamit nga ng mga tao doon sa paggawa ng mga roofing na native. Gamit itong native na materyales na ito ay pwede nga makasakal ng tao basta alam mo kung ano ang orasyon na para dyan. Lahat naman ng mga atake na ito sa spiritual ay kailangan na malalaman mo kung ano yung orasyon at may karampatang mga sakripisyo or alay sa mga tamang spirito para makakuha ka ng kapangyarihan mula sa mga ito. Pangalawang paraan na pwede ngang gawin ay yung mismong pagkuha ng isang tali tapos kada gabi ay magsasakal ang tao na mangkukulam doon sa sarili niya tapos magsasambit siya ng orasyon na parang yun ginagawa niya sa sarili niya ay mangyayari doon sa target niya. Gagamit din siya ng pangalan at picture ng target niya at may kandila. Tatawagin niya din ang mga spirito na nagbigay sa kanya ng ganyang klaseng kapangyarihan, so demonyo, diablo, o di kaya mga itim na engkanto. Tapos gagawin niya yan kada gabi, lalo na sa Martes at Biyernes kung saan nga mas malakas ang kapangyarihan sa mga spiritual na gawain.
At dahan-dahan nga na makakaramdam ng paninikip ng liig yung tao nga na target na pinatatamaan ng mangkukulam na yan. Kadalasan ang paraan na ito ay para sa pangmatagalang paghihirap ng target dahil nga ay hindi naman mahihigpitan ng husto ng mangkukulam ang sarili niyang liig. Siyempre may pagpipigil pa rin yan kasi kung ituloy niya talaga baka siya yung mamatay. So napapansin nyo, katulad lang din doon sa paggawa ng pagsasakal sa manok ay kailangan meron tayong object or bagay or tao sa kaso ng mangkukulam ay yung sarili niya na ilalagay niya kung ano yung gusto niyang gawin doon sa target niya, doon sa sarili niyang katawan. Pwedeng gawin ito ng mangkukulam sa sarili niya, pero mas maganda nga kung ayaw niyang masyadong masaktan ay gagamit nga siya ng ibang hayop o materyales katulad nga ng manika para yung mga materyales na yon or hayop na lang na yon ang magdurusa at hindi na lang siya. Kadalasan, ang mga ginagamit nga yung tinatawag na voodoo doll, which is yung isang manika lang na lalagyan mo ng cotton tapos bibinyagan mo pa rin ng pangalan at imahe ng target, ilalagay mo yung mukha niya doon. Tapos yun yung tatalian mo o tutusukin mo kung ano man yung mangyayari sa kanya. Pero dito sa kaso nga na ito ay maglalagay ng sinulid ang isang tao or mangkukulam doon sa target niya na manika. Tapos ganun pa rin, hihigpitin niya at meron siyang sasambitin na mga orasyon, tapos iisipin niya na naghihigpit na nga yung sinulid na yan doon sa mismong liig ng target at nasasakal na ang target na yan. So syempre dahil nga manika ito at hindi na sarili niyang katawan ay pwede niyang gawin ng mas mahigpit na kahit maputol nga yung ulo ng manika. Depende nga sa kung ano ang gustong mangyari ng mangkukulam doon sa target niya. Sa sunod naman na paraan para gawin nga ang pagsasakal na kulam na ito ay pupunta ang mangkukulam doon sa libingan ng mga tao na hindi maayos ang kanilang pagkapanaw, or kung halimbawa ay nanaginip sila tungkol sa mga demonyo o di kaya sa mga itim na engkanto o mismong dyablo, tuturuan sila kung sino ang kaluluwa or yung tao nga na tinatawag nating maligno na hindi maayos yung kanilang pagpanaw o masama talaga sila noong nandito sila sa mundo ng tao. Tapos yung kaluluwa ng tao na yon na pinatay ay gagamitin ng mangkukulam para suguan yung kaluluwa na yon para sakalin ang target nila. May karampatang alay na ibibigay ayon sa kung ano ang hinihiling ng kaluluwa na ito na tutulungan mo nga siya para lang ikaw ay makakuha ng kapalit na paggawa nila ng masama para sa'yo. So yung pag-aalay na to ay pagkain o di kaya dugo din o di kaya bulaklak, kahit anong hinihiling nila ay ibibigay. Pero kadalasan ay meron ding ritual sacrifice ng hayop dito sa paraan na ito. Pagkatapos nito, yung kaluluwa na yan na inalayan ay pupunta doon sa target para sakalin siya or daganan siya. At ang sunod naman at huling paraan para gawin nga itong pagsasakal na kulam na ito ay ang pagsindi nga ng kandila at pag-alay ng pagkain doon sa mga tinatawag na balete kung saan nga nakatira ang mga tinatawag nating mga itim na engkanto. Sila yung mga masasama or bugoy na engkanto na pwedeng ngang suguan para gumawa ng mga kasamaan sa mga tao. Basta bibigyan sila ng karampatang alay, so either pagkain din or pera na barya o mga sakripisyo nga ng mga hayop para magawa nila kung ano yung gusto mong gawin nila. At kung intense talaga ang isang tao na mag-aalay siya ng sarili niyang pamilya doon sa mga demonyo, sa diablo o di kaya sa mga itim na engkanto, ay mas magiging malakas lalo ang kapangyarihan niya at mabilis lang mangyayari kung gusto niyang makapatay ng tao. Pero yun nga, depende sa kung ano yung sakripisyo na handang ibigay yung tao na yon para maging malakas siyang mangkukulam. Hindi naman kasi libre yan at hindi lang basta-basta magagawa ng kahit sino. May mga kailangan gawin para makuha ang mga yan. Ang mga malalakas na manggagamot na nagpatuloy nga sa landas ng kabanalan sa matagal na panahon ay bibigyan ng alok ng tentasyon para nga maging mangkukulam sila. At ako mismo ay humarap na sa ganito. Pero palagi kong tinatanggihan ang ganitong klaseng kapangyarihan. Nalalaman ko nga ang iba-ibang mga kaalaman na ito dahil tinuturuan ako sa kung paano ko gawin pero hindi ko nga ginagawa. Pero dahil nga alam ko kung paano gawin ang mga ito ay alam ko rin syempre kung paano ito gamutin. Katulad lang din ng doktor na alam niya yung mga sakit at paano ito gumana, ay alam niya din kung paano gamutan ang mga sakit na ito. Magkabilaan lang kasi yan, kung alam mo kung paano nangyayari at kung paano magbigay ng sakit, ay alam mo din kung paano nagagamutan ang sakit na ito. Binabahagi ko ang mensahe na ito para malaman ng mga tao na meron talagang mga ganitong klaseng atake na spiritual, at lalo na para doon sa mga nangangailangan ng tulong dahil hindi gumagana ang mga paggagamot ng mga doktor sa kanila dahil nga ang sakit nila ay hindi material kundi spiritual. Kung nais mo matutunan ang mga impormasyon sa kung paano nga tayo makakadepensa sa kulam at iba-iba pang mga spiritual na atake, sana po ay maklik mo ang link sa post description para sa gabay sa spiritual na depensa. At kung may hinala ka na meron kang kulam na sa katawan mo, hindi mo maintindihan yung nangyayari sa katawan mo at hindi mo magamutan sa mga normal o material medical na paraan, sana makasend kayo ng message sa amin para mabigyan kayo ng free aura and assessment para makabigay kami ng rekomendasyon sa produkto o serbisyo namin na makakatulong sa inyo. Hindi biro mga kapatid ang sinasabi ko na mga kulam, meron talagang ganyan. Kahit ngayong two thousand twenty-four na parang high-tech na tayo, ganun pa rin naman ang spiritual, meron pa rin kapangyarihan. Nakakabahala nga na dahil iniisip ng tao na moderno na na walang ganitong klaseng mga bagay, pero dahan-dahan matutuklasan din ng mga tao. Katulad lang din na akala ng mga tao yung internet ng mga microwaves at radio waves ay mahiwaga sa unang panahon. Pero ngayon natutuklasan na na meron palang ganyan. At hindi pala magic ang mga ito, kundi isang siyensya lang na hindi pa natin naiintindihan. Maaaring hindi ka pa maniwala kung hindi ka pa nakakaranas o di kaya ang minamahal mo or kakilala mo sa buhay ay hindi pa nakakaranas ng ito. Ito ay para sa mga tao na nakakaranas or nakaranas na ng ganitong klaseng mga spiritual na atake. P M kayo kung kailangan nyo ng tulong sa ganitong larangan. Iwasan natin na makasakit sa kapwa nating tao na mabibigyan natin sila ng dahilan para kulamin tayo.
Palagi tayong manalig sa Panginoon at maganda nga meron tayong mga spiritual na proteksyon katulad ng habak de spiritual na binebenta namin. Kaya nating tanggalin ang mga kulam sa pamamagitan nga ng mga ritual sa pagtanggal sa mga spiritual na atake. Click mo ang link sa post description kapatid or mag-message ka sa amin for more information. Ingat tayo lagi. Salamat kapatid at God bless.